Ayun na yung tubig. Pumasok na sa ating baitang. Sa ten years namin dito, ayan. Ngayon lang nagkaganito. Pumasok na yung tubig dito sa loob. Ayan na, oh. Aw, basa. Ayan, agoy, malalim na. Ayan yung labas namin. Ayun, oh. Water world na. Ngayon lang nagkaganito. Ayan, malalim. Ay, baha. Baha na. Lalim na tubig, lumulutang na yung ano. Oh. Puro tubig na. Ayan, oh. Pati dito, pumasok na sa loob. Lalim. Punta tayo sa labas. Ayun, sa labas. Yung mga motor.